Gagawin ko subdivision.
Pahawakan mo nga po.
Wow!
And then, Saan ba kayo dyan?
Dito na tayo sa mataas.
Ganda!
Mas mas maganda doon, oh.
Ang ganda dito.
Kasi matirik pa yung araw.
Mm. Ang ganda dito.
Siguro mas light sa akin.
Nice. Ay, ang ganda dito. <laughs> Thank you, Marie.
Hello.
<laughs> Ganda.
May
Parang ano lang, Rizal.
ganito din.
<laughs> Hindi, mas maganda dito, syempre.
Taytay Rizal ba yun?
Hindi.
Rizal lang?
Nueva Ecija.
Ay, okay.
Hmm?
Maganda yun.
Antayin mo ako! <laughs> Ah! Ah! Char! Ah! Ah, di ba? Nandito na ako sa ano? Sa Gulod. Oh, ha? Yan, ganda dito.
Doon tayo.
Perfect view. Yeah. Saan?
Ito yung barangay na.
Ah, yun, nakikita ko yung ano, Poblacion East, Norte. Yun yung bahay namin. Char. Ganda dito. Tulak mo si Ellie.
Tara to!
Ellie!
Parang ako ata ba? Parang ako ata eh.
Nakatsinelas mo na.
Si Ellie! Diyos ko!
Mapanakit ang vlog mo, ha? <laughs>
<laughs> Magdire-diretso ka dyan sa baba.
Sa, lap, sa lupa ka tumapak.
<laughs> Ay!
Baka ang tigil ko na.
Me! Pumunta ka dito sa akin, sa sasakyan, may karga.
Ano, sa inyo ano kambing, no?
Ha?
Makakain ng kambing?
Oo, masarap kambing, lalo papaitan.
Mm-mm.
Tsaka pukan. Ang daming bubuyog!
Kambing. Nangyayari sa mga to?
May nag-ihaw kasi eh, kaya naglabasan sila. Ayan, nag-ihaw kasi sila eh. Eh, takot sila sa ano, mga bubuyog. Eh. Ayan, nagkalat na. Eh. Ha? Paano yan? Paano yan? Paano yan? Paano yan? Asera, he? He?
Ang dede ko masakit.
Gagi ka.